Eto na nga yung araw na parang ang malas-malas ko. Habang pauwi nga kasi ako, mga mare, ay Diyos ko, dito pa talaga ako nasiraan sa highway. Buti na lang talaga, mga mare, ay hindi ako nadisgrasya kasi nga nagwiggle-wiggle yung harapan ng motor ko. Nakbaka? Buti na lang din ay may mga kasama nga ako lagi nagmomotor pauwi, kaya nakatawag nga sila ng technician na gagawa nga sa motor ko. Buti na nga lang, mga mare, ay nakita nga nila ako agad dahil nasa likuran nga ako at napansin nila na bigla akong huminto. Iniwan nga lang nila ako saglit, mga mare, para tumingin nga ng gagawa ng motor at buti na lang nga at may malapit nga na gagawa dito. Buti na lang talaga at mabait si kuya nung pinuntahan niya nga kami. Kala ko nga preno yung problema kaya umalis nga siya agad at kumuha ng mga gamit. First time ko nga rin masiraan sa daan, mga mare, kaya hindi ko nga alam kung anong gagawin ko. At dahil nagwiwiggle nga yung motor ko, mga mare, ay nagpalit muna kami. Tawang-tawa nga ako dyan, mga mare, kasi nga biniro ko yung kasama ko na iuuwi ko na nga lang tong motor na dala ko. Chares. At nung nagko-convoy nga kami kay kuya, mga mare, kung mapapansin nyo, ay nagwiwiggle na nga talaga yung motor namin. Mabagal lang din yung pagpapatakbo niya, mga mare, kasi nga kung ako nga yung magdadrive doon ay Diyos ko, baka maaksidente pa ako. Ang hirap pala talaga pag independent woman ka, nakbaka? Diyos ko, kahit stress na, dinadaan na lang sa tawa.
Malalaglag na. Wow, hindi nag-balance.
Tawang-tawa nga kami dyan, mga mare, kasi nga hindi ko nga ma-double stand, hindi nagbabalance yung motor ni kuya. Baka mamarayan pa kami, nakbaka? At nung tinignan na nga ni kuya yung motor ko, mga mare, at tinatanong ko nga kung ano nga yung problema, bakit nagwiwiggle-wiggle, ay sabi nga niya ay durog na nga yung bearing. Alam kong madalas na marinig sa pelikula to, mga mare, pero sasabihin ko pa rin. Sabi ko nga kay kuya, mga mare, gawin niya lahat ng makakaya niya, magbabayad ako kahit magkano, mabuhay nga lang at magawa tong motor ko. Nakbaka? Chares! Matagal-tagal na rin kasi, mare, hindi napapalitan yung bearing nito, kaya nga nadurog na siya. Eh sakto pa naman, mga mare, eh close to payday ngayon, dalawang araw pa bago sumahod, kaya namroblema nga ako ng very light sa pagbabayad kay kuya, nakbaka? Wala kasi akong idea, mga mare, akala ko nga nasa 1,000 nga yung paggawa nito pero hindi pala. Buti nga hindi nga ako iniwan ng mga kasama ko kasi nga akala nila wala akong pambayad. Pero hindi nga sila nagkakamali, mga mare, naksyuta, wala talaga akong pambayad. Bago nyo ako iwan, bigyan nyo muna ako. Chares! So yun na nga, mga mare, buti na nga lang at wala pang 10 minutes ay natapos na nga agad ni kuya, kaya nakauwi nga ako agad sa bahay. Madalas nga ako nagdadasal, mga mare, everyday, lalo-lalo na pag nagdadrive ako dahil Diyos ko, tatlo nga yung anak ko na nag-aantay sa akin. So yun na nga, mga mare, hanggang dito na nga muna yung chika natin for today's video at ako'y matutulog na nito. Maraming salamat!